So, samahan niyo ako. Tara!
Hello, good morning mga Gigi's. And welcome to my vlog. Ang tagal ko na rin hindi nag-vlog kasi hiniram tong phone kasi nasira yung phone ni Nico. Kaya ito, hiniram niya muna yung cellphone ko and hindi ako napag-vlog itong mga nakalipas na buwan. So ayan, may pimples ako ngayon. Tinubuan ko kailan aalis. Tsaka siya lumitaw. So hindi na rin ako natulog kasi uminom ako ng kape. Actually, mocha yun eh. Binili ko dyan sa malapit dyan sa grocery store. And antayin na lang ng 1:30 para gisingin na lang si Nico. Ayun, pupunta tayo ng Quezon Province and hindi ko alam kung saan beach yung pupuntahan. So, kumusta kayo? Eto, nagbabalik ulit para mag-vlog kasi sayang naman yung mga nauna kong vlog. Ayan, di maayos yung buhok ko. Pero hayaan mo na yan. Magbabago din naman itsura ko mamaya pag nag-vlog. Mas magulo. Char. So, ayun, hindi na ako sanay mag-vlog. Mangangapa ulit ako. <laughs> 1 a.m. na. Wait na lang. Tapos magche-check na lang ako ng GC kung naka-prepare na sila para gisingin ko na agad si Nico.
So, ayan, nakarating kami sa Talisay Beach, mga 11:45 na. And medyo maulan, malakas-lakas ang ulan. Kaya ayan, maputik dito.
Saan po banda? Kami mamimili or
So, meron silang entrance fee dito na 10 pesos per head and iba pa yung bayad sa cottage.
Tsura.
Wala kasi ano eh, umuulan tayo pumunta rito eh. Magkano entrance? 10 piso? Magkano yung cottage?
700 ata.
700?
Pinakamahal pa doon.
My God, buti na may spikes yung ano ko. Sapatos ko.
Tuloy muna natin gamit natin.
Saan na? Saan?
Doon na, sa dulo. Pupusuin lang naman tayo at mag-iibutan lang muna tayo.
Diyan malalaman kung maalat yan. Lublob mo na yung sugat mo. And guys, kasi nasemplang kami kanina. At mas napuruan siya nagkasugat. Ako nadaganan lang, nagkapasa sa bandang binte. Sa may bandang buto. Tutoy. <laughs> Wisit. Uy! <laughs>
So, nag-overnight kami and additional 660 pesos per head.
Good morning mga Gigi. So ngayon, low tide na dito sa dagat. And kami, balak namin mag-almusal sa labas. Kumusta ka sa papa mo? <laughs>
Oo. Oh, tama ka.
Good morning!
Diyan nag-vlog, oh.
Alaga, hindi ako nag-vlog. Eh, hindi ako nag-vlog eh.
Kaya nga, sayang eh. Tayo lang nandito, hindi ka nag-vlog. Tapos nag-overnight pa tayo.
Kaya nga, hindi ako nag-vlog eh.
Nandiyan naman sa cellphone.
Kaya nga.
Kaya nga. Kaya nga. Oo. Kasi tanga ka.
<laughs> Ayusin mo, matatry mo. <laughs> Malapit lang ba yung kainan nyo dito?
Hindi ko rin alam eh. Ako lang nauna. Hindi ko alam.
Kasi?
Kasi tanga ka.
<laughs>
Oo.
Hindi pala na. Bay. Bay. Guton masasabi.
<laughs>
Sabit pa pala eh.
Lutuan may sabi.
<laughs> Pinalala mo pa eh.
Pwede pa papakuluan to, tay? Pwede ba pakuluan?
Babayaran.
Babayaran na yung pakulo.
Ay, wala pa pong ano, available na yan.
Ah, lahat may lahat.
Paswap mo na.
Add swap pre. Add 5. Swap sa itlog na luto na, tapos add additional na ano.
Oo. Swap tayo sa itlog na luto.
Pwede po ba yun?
<laughs>
Maganda daw yung kanila kasi native.
Hindi, magkano kapag ano, add swap?
Hindi, ilagay mo na lang yan sa ano, lugaw. Pag ganun mo agad. Parang ano ah.
Langsa nun.
Japanese.
Kilo po.
Sige po.
Ah.
Parang natin yan, pre. Bawi na.
So after namin kumain, may nakita kami daan, inalam namin kung anong meron. So ito yung nakita namin. Ito yung left side ng mula doon sa pinagrentahan namin ng cottage.
Tinatawid ng mga bata kanina eh. Ah, hapon pala.
Maangas din yung dulo. Karugtong lang din. <laughs>
<laughs> Parang may naalala akong ano. Laro yun eh.
Ah.
Ganyan yung buhok ng dinosaur.
Sabi.
Kulay blue. Saan ko ba nakita yun? Yung dinosaur na ganyan yung buhok. Kulay blue yun eh. Ganyan.
Ayun yung kinakatakot ko sa'yo. Pag natuto ka magmotor, pag yung mga ganun semplang, baka saan ka dalhin, gawa na mataranta ka, nakadiin pa rin yung silinyador mo sa kanan. Kaya ako kasi pag ganun semplang, binibitawan ko na yung ano eh. Binibitawan ko na yung manibela. Kaya rekta tumba tayo agad. Hindi na tayo lalayo pa, tatalsik sa malayo. Pag ano na parang nag-wiggle na, parang hindi ko na kayang kontrolin, bitawan ko na kagad yung manibela. Ayun, semplang na tayo. Kasi pag nataranta ako, nakapihit ako, ano, ba?
Putang ina.
Nakapihit tong bis na semplang mo, dyan lang, nandun ka pa nakarating.
<laughs>
Malupit nun kapag may kasalubong ka, tapos kinain mo na yung linya ng kabila, nasalpok mo pa. Ayan yung inaalala ko sa'yo, pag natuto ka, mamaya mataranta ka, tarantahin ka pa naman.
So ayun mga GGs, after namin kumain, bumalik agad kami sa cottage para makaligo at makapag-prepared na sa aming pag-uwi. Mahaba-haba pa ang lalakbayin namin mula Quezon Province to Bagong Silang. Di ako masyado nakaligo dito, nakapag-swimming-swimming kasi bukod sa low tide, marami pang mga sea urchin. Pangit lang talaga yung timing namin pagpunta dito kasi umuulan. Pwede kayong manghiram ng mga gamit pang luto dito, pero syempre may bayad. Pwede rin kayong mag-tent or pwede rin kayong magpaluto din sa tindahan.
Naubos na po. <laughs>